Ayan.
Ang top ten feels natin ngayong hapon, tips kung single ka pa rin hanggang ngayon.
Okey.
Number one, magpayaman at magpapogi or magpaganda.
Number one.
Dapat lang, di ba? Ang paghahanap ng jowa, pinaghihirapan. Magpayaman ka at magpapogi or magpaganda, importante yung panglabas na kaanyuan, di ba?
Hmm.
Huwag niyo sabihin hindi. Huwag tayong magpaka-plastic. Importante yan.
Hmm.
Number two, kung feeling mo masama ang itsura mo, idaan mo sa personality.
Ano ba?
Maraming ganon. Kung feeling mo lang.
Alam mo oh, okey, okey.
Alam mo naman, hindi naman tayo magja-judge kung maganda or pangit ang isang tao, di ba?
Hmm, hmm.
Sila mismo ang nag-aano eh, nagsasabi na baka kulang pa itsura ko para dito. So, idaan mo sa personality. Kumain ka ng apoy, di ba? Tumawid ka sa lubid, di ba? O sa alambre, yan. Number three, maging active sa dating apps pero mag-ingat.
Hmm. Ayan. Ano ba yung pindot mo ng pindot diyan, jili-jili?
Yun. Eh, syempre, ano kasi, ang saya ng show natin eh.
Okey. Okey.
Mag-ingat sa mga dating apps kasi maraming nang catfish or yung mga ginagamit yung mga hindi nila totoong pictures para mameke or mamaya manghihingi ng pera or baka mamaya iba-blackmail kayo.
Ayan.
So, ingat-ingat. Number four, tanungin mo ang sarili mo kung gusto mo ba talagang magka-jowa.
Hmm.
Kasi huwag mo naman i-pressure yung sarili mo. Huwag mong pilitin yung sarili mo na magka-jowa just for the sake of magkaroon ng jowa.
Magkaka-jowa, hmm.
Diba? So, kung gusto mo, edi sige, paghirapan mo, ah, pagtrabahuan mo. Pero kung ayaw mo, okay lang, chill-chill, di ba?
Okey lang, oo.
And number five, if all else fails, look for divine intervention.
Ano ibig sabihin nun?
Pwede mong ipagdasal.
Ayan, ipagdasal.
Hingi mo kay Papa Jesus, Lord, tulungan niyo po ako. Ayoko pong mamatay na single. Okay? <laughs>
Okey. Ang akin naman, number six, immerse yourself in meaningful activities. So, ibig sabihin, mag gumawa maghanap ka ng hobbies, 'di ba?
Mm.
Gumawa ka ng mga bagay na magpapasaya sa'yo, hindi yung palagi ka nalang naghahanap ng jowa o kaya sino-stalk mo yung mga gusto mong jowain, <laughs> 'yan. At number seven, maging mapanuri at tanggapin na hindi lahat ng naiisip mo tungkol sa sarili mo at tungkol sa ibang tao ay totoo.
Mm.
Minsan kasi parang yung, ah, letter sender natin natignan lang na gano'n, feeling niya pinagpapantasyahan na siya.
Mm.
So, 'wag masyadong ano, 'wag masyadong maniwala sa mga fake news at sa mga ina-assume-assume niyo in life.
Oo. Oo. Oo.
Ayan, tapos number eight, huwag nang maghintay na maging in a relationship kayo bago niyo i-pursue ang inyong mga goals, okey?
Yan.
Hindi porket single kayo ay hindi niyo na magagawa yung mga gusto niyong gawin sa buhay. Ang dami nga nagsasabi na mas madami silang nagagawa 'pag single sila, 'di ba?
Hmm, totoo yun, ha?
Mhm.
Oo.
Mhm.
At number nine, kung kayo ay nagkaroon na ng relasyon na nakaraan, kailangan ay matuto kayo from there.
Hmm.
Hindi yung uulitin nyo na naman. Kung kunyari, ninakawan kayo ng dati nyong ex-boyfriend o ex-girlfriend, tapos magiging kayo ulit.
Mm, oo.
Eh, di baka nakawan ulit kayo niyan.
Oh, naku.
Ayan, di ba? O kaya kung palaging nagsisinungaling, tapos babalikan nyo.
O kaya ayan, oo.
Nako, wag na.
Naku, o kaya mahilig kumain ng popcorn, inuubos, ayan.
Mm-hmm. Ayan. <laughs> At panghuli, kailangan ay kung makikipag-date ka, ready ka na makipag-date, huwag kayong maging hayok. At syempre, kilalanin niyo maigi ang isang tao.
Hmm.
Huwag yung, ah, game lang ng game kasi baka kayo rin na masaktan, di ba?
'Yan. <laughs> Oo, ayan.
Oh.
'Yan po ang ating top ten feels ngayong gabi. Tips kung ikaw ay single pa rin hanggang ngayon.